Guys, ito yun. Pare, sari pa ako loob, pare. Lumulutang lahat, guys, pati yung ref. Pagsubok to, pagsubok. Ay, ano di. Uy, tinapay. Sarap na ito, guys. Kainin natin. Tinapay siya. Ito pa, isa pa. Okay lang yan, guys. Tapos sawsaw lang yan natin dito kahit masarap-sarap. Ano, pipipiin pa natin yan. Wait lang. Wait lang nga, kakain muna ako. Wait lang, sasawsaw ko muna to. Sawsaw. Guys, tapos na ako kumain. Pupunta na natin tong CR. Ito yung CR ngayon natin. Nandito na po tayo sa CR. Yung CR, may swimming pool na po. Yung bangko, lumulutang. Uy, may asin doon. Wait lang. Ay. Baka matrap tayo, guys. Punta natin yung asin. Tignan natin kung maalat pa. Oh. Oh, guys. Siguro may lumulutang na dito ang tae. Malupiton. Uy! Asin! Titikman natin, guys, kung maalat pa. Alat, guys, maalat. Maalat, guys. Nakaka-bad trip. Maalat. Maalat pala yun. Uy, nandito na yung ano. Oh, may kanin pa. Pwede pa to. Tikman natin kasi nagugutom ako. Wow, adobo. Ito yung sinabawan namin. Linutong adobong paa. May sabaw-sabaw pa. Pwede pa tong tikman. Pangit, lublob na nga natin para mawala ka na. Kasi titikman ka pa eh. Oy. Guys, lumulutang. Naku. Uy, pwede ba ito inumin? Uy, pwede to kasi nauuhaw ako. Pwede to. Inumin natin, guys. Lang, buksan ko muna. Inumin natin. Okay na, guys.
Guys, iba yung lasa. Hindi pala yun inumin. Pang ano pala yun, panglagay pala yun sa ano. Panlagay pala yun sa lamesa, yung pampunas. Pangit guys, pangit ang lasa. Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. Bahay na may swimming pool. Muray ako. Relax lang yan. Pero punit na, punitin na natin to guys. Uy, punitin na natin yan guys. May relo, buti hindi kayo naabot. Dito tayo, lahat ng kama nandito. Wait lang. Kakapain natin yung isang TV kasi alam ko lumulutang. Saksak natin. Uy, may lotion. Wait lang, maglo-lotion muna ako. Pampaputi. Uy, lotion muna ako. Pampaputi ito. Guys, ito yung TV natin, guys. Lumulutang. Hilain na lang natin. Ouch! Hindi na kaya. Uy, pwede pa to pampalinis ng tainga. Lilinisan ko muna tainga ko.